logistic. Ito ang San Miguel. Factory yan ang San Miguel. na po, meron pa rin silang kaso. O, oh, nakakamiss din dito. San Miguel. San Miguel po yan. Yan pa yung biming? San Miguel. Gawa mga pigs. Mga pigs ng mga baboy. Ang mga mga mga. Ito naman po ang innovation. dito rin kami dati mga ka-idol na yun. ito kami sa tigotok po kami ay naging ng karoon na sila ng electric plants planta ay may kung ako yung 2015 grabe naman 2019-2015 ganda ako naman na yun no? 2015 mga doon idol no ba yung utak ko ngayon <laughs> 2017 tayo nag start na uh, pumunta ng Oman tapos nag work ako dyan 2019 uh, nasa 1980 eh okay, nasa 1990 6 tayo nag-start mag-work sa factory. Ayan, kaya marami pa rin mga factory dito. Ayan, mga lodi mga idol Watch, watch, watch po sa ating tour, tour, tour. Para naman makapamasyal kayo dito sa bayan ng Marimers Madali. Ito po ang tinatawag na Petron. Petron po yan. Pagbaba dyan na may gasoline station na nandaaran natin yan po ang Petron. Ito naman po ay Sigsag. Ngayon na, ang bawat kanto po ng Sigsag ay meron po na po yung pangalan. Ang hihintuan po natin ay manggahan. Yan po ay barrio manggahan. Kaya pag kayo ay galing ng bata, ang balanga po, balanga. At doon saan po kayo bababa dito sa bayan ng Maribeles, kahit po sa Sigsag kayo bababa, meron na pong mga pangalan yan may mga bayan-bayan na po yan kaya hindi na po tayo maliligaw eto kahit na bis oras ng gabi na kayo bababa dito sa manggahan, ito po ay alam na ng mga konduktor ng masdan, ito po ay manggahan yan tabi tabi po no no ito po ay manggahan ayan, nalipo dito ay may mga kabahayan Nakarating na po tayo ayan ayan po bababa na tayo dito Ayo. hello hello ayan po nandito na tayo ayan this, it's not this way ito sabihin nito may manggahan po to ayan tabi tabi po nuno meron yata nga ano. sale kambing oh may nagsisale ng kambing dito kaya dito po sa ating kaprobinsya na nice. is tahimik po ang paligid. Ayan, marami mga sagingan. Sana may bunga na tayo makita. Para Maka makahingi ng mga saging, di ba? Ang sarap kayong manira sa mga probinsya, mga Peace of mind. Ayun, merong mangga. Ay, merong mangga. meron ng bungang saging. Kaya lang, syempre nasa probinsya talaga maano talaga tayo sa financial sa pera kumbaga sa financial phase yun ang kakulangan pero sa pamumuhay kung masipat ka lang po dito sa probinsya is marami ka kung matatanim dito pa ka mapapakinaba ang mga gulay gulay kaya after new year ako ay magtatanim sa bakuran namin ng mga gulay gulay at yan po ang may kita nyo kaya don't forget to subscribe and click the bell bottom for more update para po sa kaganapan ng ating pong mga videos para sa inyo maraming salamat this is baby virgin vlogs thank you and God bless, ingat po sa inyong lahat